So okay guys, ito another day, another vlog tayo. So yan, Daddy Jepoi nyo, busy nagbibihes. At ito na nga mga sir, mga ma'am, sinuot ko na yung salamin ko. Let's go! So yan guys, kahit maulan, kailangan namin umalis nila mami. Eh kasi for today's vlog, eh papavaccine namin si Gino. At ito, dali-dali ko ng renedy yung sasakyan. And after nun, ito na yung aking passenger princess at aking passenger prince forever. How sweet! At pansin nyo naman yan, lagi nagpapakyut yung mag-ina ko kasi cute naman daw sila. <laughs> And eto, di ba? Ang ganda at ang gwapo. Wow! At eto, dahil nga Friday guys, yan, medyo traffic at maulan. Pero okay lang yan. At eto, nandito na kami sa clinic kung saan namin papavaccine yung aking anak. At ayan, pansin nyo naman yung anak ko, laro-laro muna kasi mamaya eh iiyak yan, panigurado. At nandito na nga kami sa loob ng clinic, pansin nyo naman yung anak ko yan, okay pa. And after ng ilang minuto, yun, umiyak na. Hindi ko lang na video guys, nako talagang pahirapan pag pinapavaccine namin yan si Gino. Yun, umiyak na siya. And after nun yan, ginabi na kami. Napagpasya na namin ni Mami na pumunta muna kami sa mall para makapag-family day na din. Kasi nga eh, day off niya ngayon. At ayan na yung ating ano, biggest Ferris wheel dito sa Pampanga. So at ito na nga guys, nako, napakasayang moment na naman ito. Kesa sa nakikipag-inuman ka nga naman Daddy Jepoi dati or saan ka nagpupunta, enjoyin mo na lang yan. Kaya sa lahat ng mga daddy dyan, ito na lang gawin natin guys. Napakasarap pa sa pakiramdam nito. Kasi kasama mo yung family mo at saka yung anak mo. Yan. At mabilisan lang ito, pinaduplicate ko lang pala yung sasakyan namin, yung susi pala niya. Galing to guys, so talagang na-amaze ako sa pang-duplicate nilang yon. And after nun, yan, dito na lang kami kumain sa food court. Si Mami eh, Makimura Ramen. Ako naman, yan, bibimbap yun sa akin. Grabe. At eto na nga guys, ayun yung sa akin. Ako, excited na akong kumain. At ayun yung kay Mami. <laughs> So eto guys, titirahin na natin yung ano natin, bibimbap. So lagyan lang natin ng konting spicy. Tapos eh, ihalo-halo lang natin. Grabe, ang tagal ko nang di kumakain nito guys. Kaya thank you, thank you Lord, nakakain na ulit. At ito, first bite. Mmm, grabe, ang sarap. Yan, tuloy-tuloy lang tayo sa pagkain, mga sir, mga ma'am, mga kasari. Yan, nakapag-day off si Dudong at si Inday. Kaya nakapag-date ng ganito kasimple. <laughs> So yan, buko lang muna tayo kasi nga guys, eh, hindi pa tayo tapos. Yan, tayo titira ng tira ni Mami. <laughs> Grabe, ang sarap talagang kumain pagkasama ko yung asawa ko. Laging ako yung kumakain ng tira niya. Laging maraming tira. So yun lamang guys, patapos na ako dito. So yan, pinagano na lang namin. Drive-thru namin yung nanay ko. So yun lamang guys, lalaro muna kami. Finger heart kayo sa akin. Bye-bye!